Yadi na nat at ata ni gahato kalubi adton gayang nagsasaot na. Akanimet? Ay ito naduduhat lahing dito tutulo. Halasod bubi.
Kaya ito ko nung ay sa hubi.
Yan ito, ito, nagdidiluyan la.
Nahiya ako, nagdidinuyan lang.
Yan yung sa vlogger, oh, hala.
Tarap tarap han mait ta.
Panabuhat kami hin.
Baga eh, tarapan pa eh, tarapan na eh.
Di pa ito ga. O may magtumulo ako makuha sa pasabayo.
Ay, uni, ada.
Oh, yan na. Isa. Oh, duha. Oh. Pwede na. Hala, pwede na eh. Bubuntan.
Katutok lang para sini.
Ba, ba, pa pagka.
Listo ka dama. Eh, gani siya nagait.
Ay, ito na, ito na, binutan na.
Yatulo. Ay, kabiri good. <laughs>
Oh. Ah, adi na. Ah. Hala, hindi mo na ito kakagod. Di mo na pagkagod. <laughs> Ay, pwede ako mag coconut juice.
Wala wala sa pagbikohon.
Ah, nag nagbubulag na ulod.
Ha?
Nagbubulag na ulod na kuan. Papahura na pa naman akin.
May pag inurara bang mau.
Kaya di pamimilian na at yung bayo. Pagbibikoho namin unina. Ah, matatapos na pagkagod.
Nagagmad na.
Ha? Ala na. Ari kakagod pa at. Mana. Mana, o gipapawisan na ako. Yan, pag luto na, pag okay na siya, tapos kumulo ng maayos, lalagay na natin ito malagkit. Ito malagkit, oh. Sinaing na malagkit. Ito yung organic na gimbayo ko kanina. At ito naman yung niyog naging kagod din at pinapakulo na. Maya-maya lang, iha, ihahalo na natin itong malagkit para mayroon tayong masarap na masarap na biko. Halo-halo ulat yan dida. Biko na itong hiya. No? Oroon adi na kita pagtutunan pugon. No? Siya di diha probinsya at ang buhay. Adi na. Yan. Almost luto na. Maya-maya dadagdagan natin ang cheese para mas malasa, mas masarap ang atong biko. Yan din ang finished product nga atong gimbiko, anak yung binayo kangina nga pilit.
Angad it nga hita nag kuan, nagbiko.
O bahaya ka nagbinayo kangina. Oo ga.
Ah.
Tapos anim anak lubi gipasa ko kang gayang. Tapos kaya ako naman nagkagod ng tunga tapos si Bikay na nga hi Rowena ang nagtangpos. Pagkagod Rowena?
Wala.
Ay kagod, nagkagod ah.
Nagkagod. Binati ako nagkakagod.
Tikang han pinagsaka.
Hi ubi lang wala buling, nagdinuyan lahiya.
Inig na lang taduyan.
<laughs> Nagdinuyan lahiya. Asya wala na hiya kukuhit ka na awod.
Hobya.
Kaya tumalong nga nagduduyan nga hubi, ay pag nagtututdo ang pag-vlog.
<laughs> Hiya pa nagtuto ka hubya, taka nagdiduyan talaga hiya, nagbibinayo kami.
Mm.
Tapos ako pa nagtahop. Maluoy ka na.
Pero may dada man niya hubot ya nagpinamili ang mga Ipase.
Yan namili, oh, kinuha hiya para.
Pase.
Tipase.
Ayan, ito na ang finished product. O yan, binudburan hin cheese. Yan.
Mga di malingat agtang iyo.
Yadi, yadi, asya nang hiya, didi, ang finished product.